Matapos ang kanilang makasaysayang kampanya sa 2024 Paris Olympics, ibinahagi nina Carlos Yulo, Aira Villegas at Nesthy Petecio ang kanilang mga paghahanda at pagsumikap na nagresulta sa tagumpay sa naturang torneo. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Pagbaba pa lang po ng airplane, doon na po nag-start agad po yung program. And then hanggang makapunta po sa Malacanang po. Super honored po talaga na na-experience ko yung ganitong mga pangyayari po. Sobrang thankful po kay Lord talaga na binigyan niya ako ng lakas para hindi po sumuko sa mga pagsubok na napagdaanan ko.
Happy and blessed naman po, hindi naman sa pagod kasi sa support po ng lahat po ng mga Pilipino.
Dati kasi tinatawag lang kami, athlete lang kayo. So iba yon. So ngayon kasi parang isa na kayo sa mga bayani ng Pilipinas na bilang atleta. So ang sarap sa pakiramdam ng ganun na hindi mo na maririnig no, athlete lang kayo eh. So, kumbaga walang kwenta na pagiging athlete namin. Yun yung nararamdaman ko before. Ngayon po kasi na yun, kumbaga isa na kaming bayani.
Hindi naitago ng ating mga Paris 2024 Olympics medalist na sina Carlos Yulo, Aira Villegas at Nesthy Petecio ang saya sa mainit na pagsalubong ng ating mga kababayan. Sa programang Malacanang Insider ng PTV, ikinuwento ni Carlos Yulo ang mga pagsisikap niya upang makamit ang tagumpay. Nabanggit niya rin ang naging pag-uusap nila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Proud aniya ang Pangulo sa kanyang dalawang gintong medalya sa Paris. May payo rin siya sa mga nangangarap na kagaya niya.
Kahit sa school, sa sports, or sa work po na gusto po nilang gawin sa buhay po nila. Huwag natin kalimutan magpasalamat sa taas po, sa talento at lakas na binibigay niya sa atin at pagmamahal po. Tuloy po nila kung ano yung gusto nilang gawin. Di bali nang walang maniwala sa kanila. Basta importante, maniwala sila sa kakayahan nila. Di bali nang walang maniwala po talaga. And importante wala silang tinatapakang tao. Totoo sila sa ginagawa nila. Di pa nag-i-start, proud na ako sa kanilang lahat. Maging mapagpasensya po <laughs> talaga and tuloy-tuloy lang. Kasi naniniwala din po ako na meron talagang nakalaan para sa atin.
Sina Petecio at Villegas naman, tila nasa alapaap ang pakiramdam ngayon. Hindi pa rin sila makapaniwala sa kanilang tagumpay na kapwa nag-uwi ng bronze medal. Focus at presence of mind ang naging sandata nila upang manalo sa laban.
As a first-timer Olympian po, ayun, sobrang napaka-grateful and blessed lang po ako sa suporta po na natanggap po namin ngayon. And yun nga po, sana lang po, hindi lang po sa amin, lalo na po yung mga Yung mga magsisimula pa lang po, suportahan po nila, lalo pa yung nasa probinsya. Kasi doon nga po kami galing sa wala. Parang hindi po namin akalain na dadarating po kami dito. Ang happy ko po kasi sobrang mga <laughs> bata pa po na ayun po, na yun, para maranasan din nila na parang pumunta din po doon na once in a lifetime. And then sa amin po, parang grabe, bata po yun, tas pupunta po sa amin. And then sa mga Pilipino pa po na pumunta po doon, na imbis itutulog nila, ipapahinga, lalo na po yung mga kabataan, tas may pasok pa po. Sobrang napaka-blessed po ako. Hindi lang po ako, yung buong team po, tsaka yung mga atleta po na nandyan po kayo pa, sa ano, sumusuporta sa amin. And then sa mga gusto pong ang maging athlete po is, kasi po ako hindi ko po talaga in-expect na mapupunta po ako dito. Kasi estudyante lang ako. Hindi ko akalain na makakapunta ako sa daming nangyari po. So ayun, ipagpatuloy nyo lang yung pangarap nyo. Hindi naman po masamang mangarap eh. Basta yun nga po, sabayan natin ng trabaho at dasal.
Dagdag ni Petecio, huwag puna, kundi suporta ang dapat ibigay sa mga Pinoy athlete.
Sa lahat ng mga athletes po, sana maramdaman namin yung hindi po sana puro pambabash yung mga nababasa po namin. Kailangan po namin yung suporta ninyo dahil kagaya po ninyo, lumalaban din po kayo sa sarili ninyong laban na hamon sa buhay. Ganon din po kami mga athletes, may pinaglalaban din po namin yung bansa para makilala po tayo.
Nagpasalamat din sila sa suporta ng administrasyon ni Pangulong Marcos sa kanilang mga atleta.
Mas nakita pa namin at sinusuportahan pa din nila ngayon ay kasi mostly kasi alam naman natin na kung sa administrasyon ngayon, pagdating sa sunod na administrasyon, natitigil, nababago. Ngayon po kasi hindi, pinagpatuloy nila. So nakita namin na binigyan talaga nila ng halaga, binigyan talaga nila ng parangal yung mga atleta. Ako, sa 17 years ko pagiging national athletes, nakita ko talaga yun, na mas sinuportahan po nila kami ngayon. May suporta na po before, dinagdagan pa ngayon. So sana sa susunod, mas dagdagan pa po.
Tiniyak naman ni Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino na tuloy ang pagsuporta sa mga atletang Pilipino.
There will be other new developments with regards to preparation, exposure. That's the main one of the factors needed in preparing big competition. The trainings, the exposure. Exposure means all competitions outside the Philippines must be attended. No?
With of course, with the support or with the logistical everything, including the whole team. That's the best template, no? The whole team. You need a coach, you need a conditional coach, you need a personal coach, you need a therapist, psychologist, nutritionist. Give it all.
Nagpataas din sa moral ng mga magigiting na atletang Pilipino ang pahayag ng Pangulo na palalakasin pa ang sports sa bansa.
This is the first time, first Olympic from airport to Malacañang. We can really feel the importance of sports, no? And we can really feel the support of the first family. For two consecutive Olympics, we were number one in Southeast Asia, despite the meager budget for that, no? So maganda yung pronouncement ng ating mahal na Pangulo na starting today, let's look on the new how to develop more and support more.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.